Alinsunod naman sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, hatid ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang agarang pagtugon sa mga residenteng naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Ramil. Si Sofia Potenciano, una sa balita.
Mahigit pitong daang libong piso ang hatid ng Department of Social Welfare and Development o D S W D bilang inisyal na relief aid para sa mga pamilyang apektado ng Tropical Storm Ramil. Ayon kay D S W D Disaster Response Management Group Assistant Secretary Irene Dumlao, kasama sa ipinamahagi ng kagawaran ang halos apat na raang family food packs at mahigit limang daang ready-to-eat food boxes. Dagdag ni Asec Dumlao, patuloy ang koordinasyon ng D S W D at mga lokal na pamahalaan para makapagbigay ng agarang tulong sa mga apektadong pamilya, lalo na sa panahon ng kalamidad. Batay sa datos ng D S W D, halos labinlimang daang pamilya mula sa one hundred forty-seven barangay sa Region two, Region three, five at Region six ang naapektuhan ng Bagyong Ramil. Mula sa mga apektado, mahigit tatlong libong pamilya ang nanatili sa iba't ibang evacuation center sa apat na apektadong rehiyon. Inaasahan ng ahensya na tataas pa ang numero nito kapag lumabas na sa Philippine Area of Responsibility o P A R ang bagyo. Tiniyak din ni Dumlao na bagamat marami pang pinagkakaabalahan ng D S W D matapos ang mga lindol at sunod-sunod na bagyo, nananatili pa ring well-equipped ang ahensya para makapaghatid ng agarang tulong sa mga naapektuhan ng sakuna. Samantala, patuloy din ang relief at rescue operations ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fire Protection para sa mga pamilyang apektado ng pagbaha bunsod ng Bagyong Ramil. Buong puwersa ang ipinakikita ng mga ahensya upang masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng mga kababayang lubos na naapektuhan ng masamang panahon. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Sofia Potenciano, Alauna sa Balita, Congress T V.